Congratulations, Pao, for winning first runner-up of the Tomboy Philippines.
Thank you so much po. Thank you.
You have a very large supporting system. Parang hinakot mo na yata buong barangay.
Sila po talaga yung premyo ko na hindi, hindi mawawala sa akin.
Eh, As I predicted, isa ka sa mga mananalo. If ever not the title, it's the first. How do you feel na ang nanalo ay isa mo namang kaibigan? Very close kayo, di ba, ng title?
Wala po akong ibang inaasahan kung hindi ako yung mananalo, talaga pong si Jelly.
Marami ka namang nakuha and I think that is already a big crown for you, Pao. Isa kang kilala na tao at malaki ang iyong naiambag for the L G B T community, especially to the tomboys out there. How would you be able to spread more ang iyong mga pakpak para sa iyong mga kakomunidad?
Manood lang po kayo ng vlog ko doon, sigurado may matututunan po kayo.
Ano pang ina-expect namin for Pao Faraon sa mga susunod na araw?
Sa ngayon po wala pa akong plano. Magtutuon muna ako ng oras ko sa pamilya ko tsaka sa girlfriend ko kasi matagal-tagal talaga ako naging busy sa pageant na to.
Ah, medyo nawala eh, no? Medyo na-focus sa pageant.
Yes po.
If ever, what is your message sa mga Pao Faraons out there na tumulong, nagmahal, sumuporta hanggang sa huli?
Isa lang po masasabi ko, kayo yung premyong hindi hindi mawawala sa puso ko.
Wow! Wow, Faraon, syempre. Yeah, Pao Faraon out there. Oo. Hindi natitinag ang ating mga suporta, eh, no? Maraming salamat, Pao, and continue to be an inspiration sa lahat ng ating mga komunidad out there. Maraming salamat. Congratulations!